So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, i-share ko sa inyo, no, kung ano nga ba yung pinagkaiba ng business parcel sa standard, no, or yung tinatawag nila minsan na EZ sa J&T app kapag ka magpapadala tayo. Ayan, yun kasi yung service type na pipiliin mo kapag ka magpapadala ka using J&T app. So kung ano yung pinagkaiba nila, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, bali unahin natin, no, kapag ka standard or yung tinatawag nilang EZ. Bali pag sinabing standard or yung EZ, yan yung offer ni J&T na service na pwede mong i-avail yung promo or discount nila. Ayan, pwede mo rin gamitin yung pouch and boxes ni J&T. Tapos kapag ka standard or yung EZ, kahit lampas ng 5 kilos yung ipapadala mo, no, yung bigat, is pwede, no, tatanggapin, no, kapag ka standard or EZ. And tapos yung turnaround time ng delivery nila is yung standard ni J&T Express. Ayan, for example, yung turnaround time nila sa Manila to Manila is 1 to 2 days. Ayan, kapag ka naman Luzon, 1 to 2 days din. Ayan, kapag ka Visayas or Mindanao, pwedeng umabot ng 3 to 4 days. At kapag ka naman island yung pagpapadala natin, pwede siyang umabot ng 5 to 7 days or 7 to 8 days. Bale, ang susundin na delivery time is yung standard ni J&T Express. Ayan, kapag ka ang pinili yung service type is yung EZ or yung standard. Kapag ka naman business parcel yung ginamit nyo na service type sa J&T app, kapag ka magpapadala kayo, yun ay para sa mga express shipping. Ayan. Ibig sabihin, possible na ma-deliver agad yung item na ipapadala mo kapag ka business parcel yung ginamit mo na service type. Ayan, usually 2 to 3 days lang, nandoon na siya sa pagpapadalhan mo. Ayan, yun nga lang, sa shipping fee, regular rate siya, no? Ibig sabihin, mas mataas siya kesa doon sa standard. Ibig sabihin, mas mataas ang shipping fee na maaaring bayaran kapag ka business parcel kasi nga express shipping siya. Ayan. Tapos, hindi mo rin pwedeng gamitin yung promo or discount ni J&T Express. Bali, hindi mo pwedeng ma-avail yung promo or discount ni J&T Express kapag ka business parcel yung gagamitin mo. Tapos guys, no, kapag ka business parcel, ang maximum weight lang na pwede mong ipadala sa J&T Express is 5 kg, no? Hindi pwedeng lalampas ng 5 kg kapag ka business parcel yung gagamitin mo, no? Kasi nga, ang maximum weight lang ni J&T Express kapag ka business parcel is 5 kg. Siguro pwede mong gamitin yung business parcel, no, kapag ka gusto mo ma-deliver agad yung item mo. Ayan, tapos maliit lang naman siya. Ayan, pwede mong gamitin yung business parcel.
Pero kung hindi naman rush or hindi naman nagmamadali yung receiver or yung pagpapadalhan mo na makuha yung item, pwede mong gamitin yung standard. Kasi kapag ka standard, pwede mong i-avail yung promo at discount ni J&T Express. Ayan, pati yung mga voucher niya. Ayan. Ayan, at oo nga pala guys, no, kapag ka business parcel, hindi ka makakagamit ng any pouches ni J&T Express. Ayan, pwede kang gumamit ng box nila pero regular rate yung shipping fee. Ayan. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon tungkol sa pagkakaiba ng business parcel at standard or yung tinatawag nilang EZ sa J&T app kapag ka magpapadala tayo. At sana supportahan nyo rin tong video na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video susunod para rin sa atin. So dito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.